Puti. Oh.
Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Ito yung bahay niya.
Cabanatuan.
Dito po sa Cabanatuan. Medyo maaliwalas po yung lugar niya.
Oo. Farm niya.
Oo, yung farm.
Kalamansihan. Ah, kamote, talong, sili.
Yan. Sa mga punso-punso daw nila nakikita yung mga ahas.
Marami siyang halaman.
Tapos may, na- may nakita din siyang hunos doon. Doon daw niya nakita yung hunos. Tapos kanina, yun, na, nakahuli na po kami doon yung wolf snake.
Nakahuli na po kami. Unang pasilip.
Ito. Yung ahas tulog. Nilagay muna namin dito. <clears throat> Kanina pagkadating namin, <laughs> kasi hindi na kami doon.
Ang grass cutter daw kapon doon. Ito mga parte nga pag sobrang lalim. Pwedeng wala yun kasi ang ganda ng bakas.
Nung nagwasak daw ho sila ng punso dyan, nakarami, nakarami daw ho sila.
Walo daw yung nandyan. Walo.
Oo, walo.
Walo, dito, dito, dito.
Diyan po.
Hinukay namin, walo, doon, pito. Diba?
Ang dami. Ka- kaya kahit makahuli kami dito, meron pa rin babalik. <laughs> Meron pa rin po dyan kasi open mo pala.
Ang daming punso eh. Oh.
Ayun pa, oh, punso.
Pan. Eh, magtatayo sana ako ng kulungan ng aso, ng aso ba ng baboy dito eh, baka naman patay ng mga ahas.
Opo.
Oo po.
Hanggat hindi po nakabakod sir, talagang gano'n, napapasok. Basta kung babakuran naman po sir, <laughs> sobrang lawak.
Lawak pagbabakura.
Nawala ka. Diyan siya, diyan siya ng grass cutter.
Saan ho yung
Dati titignan ko pa yung mga grass cutter. Tinakpan daw ni Kuya dyan.
dito? Oo nga, no?
Saan, dyan?
Opo.
Ah, oo, dyan. Akala ko yung doon. Doon parang.
Open din doon, no? Walang butas eh.
Dito tinakpan daw ni Kuya. Yung butas. Ito, bagong takip daw.
Hmm.
Oo.
Oh, dito daw siya nag-grass cut.
Oo, tinakpan niya daw yan.
<clears throat>
Naglilinis po sila eh.
Sige tayo, ano yun?
Hindi, alinisin ko muna.
Wala kang bota, di ba? Walang bota. Ano bota?
Ay. Nakatugon dito. Ito, malalim. Ang dating ng butas kuya, malalim.
Makalampasan na ito sa sapa.
Ayan lang. <laughs>
Pwede po kayo mangamera po.
May mag.
Yung mga iba nangangamera, no tayo?
Oo. Ito, mayroon din katugon dito ah. Dami siyang butas.
Dito.
O, silipin mo na. Kung saan papunta.
May lang tayo.
Sige. Magandang bakas niya, no?
Oo nga po.
Lapad. Baka
<laughs> Ano yun natin tayo?
Mukha nga king cobra yan eh.
laki ng ano.
<laughs> Laki ng bakas.
Ang laki ng butas.
Tsaka ano na tayo, luma-luma na rin yung bakas. Bahay niya talaga to tayo, sakaling meron.
Oo.
Hmm.
Layo.
Dun.
Oh.
Pag ganito siya tayo. Dun. Connected siya sa isang puso tayo dun. Pero dito ho natin siya tayo.
Doon ka muna.
Dito.
Baka lalabas siya doon.
Hmm.
Mga butas ko sa kona. Pag binubusan ng tubig, dire-diretso ang tubig eh.
Medyo mahirap po siya tayo kasi meron siyang connected po siya dito.
Ay.
Baka nga po connected din siya dito.
Yari tayo. Layo.
I-cut mo na ho hanggang dun tayo. Dito.
Magboboret lang ako. Mainit. Mainit na. Ah. Yari tayo dyan malalim. I-ipisan ko muna rito. Di bale, tutulungan tayo ni Kuya na maghukay.
Wala yung ano ko pala.
Yan, nandun.
Kailangan din ng pala.
Ang layo. <clears throat> Pero may ano siya tayo, may buntot.
May buntot. Ay. Pahinga muna. Pote. Ay.
Substitute kita tayo.
Nalo ko pagal. Naalala niya.
May tubig po tayo, diba?
Oo, ayan mo muna.
Mahirap yan.
Oo. Ah, Marami laman niya.
Dalawang katsala muna, dalawang ko lang. <laughs>
Marami tayo doon sa sasakyan.
Sama-sama na lang mo siguro dito. Sakaling marami sila. Ops, ops, ops!
Ito, butas.
Bilis. Sige mo tayo. Dito mo.
Connected na yung sabi mo, ha?
Connected siya tayo. Malapit na po. Ba't ang laki nun?
Ay, ito.
<laughs>
Dito, dito. Ayun. Ayun, princess, oh. Ayan, nakita mo. Saan? Oh, Miyong. Hawakan mo.
Nandito rin ho siya tayo.
Ayun, doon ka. <laughs> Nandun daw. Ayan, oh.
Hukayin pa po tayo. Kailangan siyang hukayin.
Sige.
Malapit na.
Nandito yung butas niya, kuweba eh. Wala. Meron ba? Meron. Meron.
Sige po tayo.
Hindi magkakamali si Princess. Pag tinrace niya.
Ay, puti.
Hindi naman siya masyadong malaki. Ba't yung bakas niya malaki? Ay!
Huli.
Malaki yung bakas. Tignan mo dyan, lalabas dyan. Hindi pa naman tapos yung butas eh.
Kung kababa rito eh, sa kawayan o nakahuli.
Kakawayan po.
Kawayan gano'n lang.
Malalaki po talaga yung ahas dito, no?
Nung pa, minapatay kami nung ano, nasa ilalim ng punong panyo, yung papaya. Wala namang manguhuli nga, kaya
Dito ho siya tayo, nandito.
oh. Ako eh, dito pinupulutan yung
Tignan ko lang dito.
Malalim yung butas eh. Wala, wala, wala siya dyan. Huh. Yung ano tayo, itong surgama.
Oh. Dahan-dahan ka lang ha, yung paa mo.
Yun, hindi naman wala masyadong matigas.
Diba? Pinaging magukay ah. Sanay ka na ha. Ayun na, may butas na. Yun yung butas.
Dito tayo. Di po dyan, dito.
Oh, akin na yung ano, sarol. Hindi ako ma- pag tumayo ako, hindi ko na siya abutan eh. Yeah! Lalim niyang tirahan.
Puro siguro gusto kumuha ng panere, hindi tingnan sila.
Dun ka.
Ayun.
Dun, dun.
Oh. Dito kami yung. Oh, yun. Oh. Bumubuga.
Yan. Ah, ang laki.
Ingat ka dyan. Oh, oh. Puti. Oh. Ingat ka.
Parang ahas kalabaw.
Hindi po ahas kalabaw to.
Ah, cobra.
Cobra po ito.
Hindi.
Oh.
Cobra nga.
Careful tayo kasi.
Sige. Baka mabuti.
No.
May kasama pa yan. Stick ko.
Tama, kasi tayo.
Kaya natakot yung kumukuha ng poste na yan. <laughs> Di tinuloy eh.
Wala na.
Yan lang ho ata yung hangganan ko eh.
Oo.
May butas dito eh. Oh.
Na-shortcut ko yung hangganan.
Ay, wala na.
Meron din butas dito.
Sa ano, sa ilalim ba naman?
Sandali, ah. Hukayin ko pa rito.
Sige po tayo.
Kasama pa kaya?
Oh, mag magkatugon yan. Baka may laman pa yan. May kasama. Tama yung sabi mo kanina, nak. Magka...
Kadugtong.
Magkadugtong.
Ayan, puta, may nag-uuling dito dati. Pag
Ah, meron pong naghuli dito dati.
oh, yung kumpare ko, eh, binibig,
Nang
Saan na po siya, sir?
binibigay sa kanila yung ano, yung mga, mga pakalamansi.
uling, uling. Wala na.
Uuling.
Hindi tagos.
Wala tayo. Hindi siya. Hindi po siya antay.
Oh, balik na kayo doon na uh, gigilid ako rito maghanap ka banda ron. Dalhin mo yung nahuli. Dalhin mo itong nahuli.
And, uh, cute.
Hindi ka nag-video kanina doon, kuya.
Ayan. Ito yung mga pinaka-favorite na snake ko. Kaysa sa cobra, guys. Ito yung hinahayaan lang ho namin sa bahay namin kapag may nakikita kami ganito sa amin.
Oh, yung, yung astronaut, dami doon sa bahay namin.
Opo.
Kakape kami, dumapo yung astronaut.
Ayan.
Tabi namin.
Cute.
Oo nga, pa yun sa akala ko bata eh.
Tsaka yung smell nito, guys, may ano sila, mabaho. Yes, mabaho sila. Yung mga nagtatanong kasi kung ano daw ay smell ng snake, na wolf snake, mabaho sila.
Yan mo na ganyan sa kapatagan.
Ah.
Mga konting kalagitnaan ng puso.
Tatalon na niyan siya.
Nahimik lang siya.
Opo. Ganito lang ho ito. Hindi naman po sila nananakit. Ganito lang ho talaga sila. Mamaya i-release na ho natin sila, pati yung dalawang wolf snake.
Baka sa dahil umuulan, kuya.
Tsaka dalawang rat snake.
Umano na siya.
Yan. Sige.